May hukay kasi yung may-ari dito mga TH, yung ari ng lupa. Puntahan ko or i-ano natin, i-detect natin sa humid, kasi jabon ginamit niya, i-detect natin sa AKS locator. Dalawang hukay ito mga TH oh. Pero ito parang hindi ako kumbinsido dito. Yung isa, dira ko na din. Yung isa, kumbinsido ako dito. Kasi nakakuha siya ng STM. Oh, HTM yan oh. Kuha niya mga HTM yan oh, mga HTM yan oh. Yan mga HTM niya yan. Yan mga TH. Yan mga TH. Yan. Talagang nagandahan ako dito. Di ba mga TH, maganda? Oh. Oh. Detect natin. Kung may detection ba?
Balik ka. Oh, maon? Balik sugod.
Walang walang sinasagap.
Ako.
Punta dyan.
Ay. Ang buhok.
Dito lang daw oh. Dito. Dito mga tiis, 1 meter galing sa bato. Yan yung bato na yan, pakita mo. Yan, galing dyan sa bato, 1 meter. Ano, dito. Hindi mo na tama nakuhan. Lakas oh. Oh, lakas ka tiis. Dari ka doon. Hindi ka. Makuha yung bato dito. Ano? Oh. Lakas. Oh, wala na ni dire. Wala na.
Laraan. Ini.
Dito na talaga.
Yan, maganda kasi yung sign. Triangle. Yan, triangle yan. Dot, saka dot niya. May medium, saka giveaways. Ito giveaways to. May laman pa doon. Papunta 45 degrees to. Dito ha, iikot siya dito. Yan, iikot siya. Yan, tapos pupunta tayo sa 5 meters. Dito, 5 meters, no? 5, nga 6. Dito tayo. Yan. Dito. Ito. Yan. May nagtuturo siya nga dito talaga yung detection. Ito ka doon, ito ka. Ito ka. Ito. Ito. Oh. Yan mga kito. Oh. Oh, mata. Oh, dalawang mata. Tapos may ano siya, oh. Ilang inches kaya to? 3, 6, 10. So yung lalim niya. Baka doon. Baka doon. Dito. Dito yung detection sa malaking deposito. Sa medium size. You know. Lakas ah. Lakas. Pila na din? 5 minutes seconds? 5 seconds? Yan. Tapos may bato dito papunta, oh. Straight, straight siya. Wala. Tapos, last na, last na, last.